Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Uh, taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, uh, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Uh, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang masipat nila ang ginagawa ng mga aswang at ang grupo ng kapitan, mabilis naman na tumigil na sa pag-usad sina Nanay Candida at Botyok. Agad nilang itinabi ang daladalang kariton at naglakad na lamang ang dalawa doon sa malawak na mga damuhan. Sa kabilang bahagi ng kanilang kinaroroonan, nandoon ang kakaunting kakahuyan kung saan naman doon nakikita nilang sumuot ang mga aswang na mga kasamahan nila ni Kapitan Tiboy. Ngunit hindi naman nababahala sa mga aswang na iyon sina Nanay Candida at Botyok dahil batid nilang kayang-kaya na nila ang mga ito. Ang inaalala lamang nila ay ang kapitan at ang dalawang mga kasamahan nitong matanda. Kakaiba kasi ang nararamdaman nila sa mga ito. Ang dalawa pang matatanda na kasamahan nitong si Kapitan Tiboy, ramdam talaga nila na kakaiba ang antas ng kalakasan ng presensya ng mga ito. Ngunit itong si Kapitan Tiboy, hanggang ngayon wala pa rin nararamdaman ang mga ito na mga presensya. Kaya nakakasigurado itong si Nanay Candida na nagtatangan talaga ang matandang kapitan na ito ng kakaibang lakas na dihamak na mas malakas pa kumpara doon sa dalawang mga kasamahan nitong matanda. Samantalang itong si Arid, agad na lumapit ito doon sa tatlong mga matatanda na lumabas na galing doon sa kanilang mga sinasakyan. Nagtataka naman sina Kapitan Tiboy dahil mga bata ang nandirito sa mga kubol na kapwisto. Wika naman agad nitong si Kapitan Tiboy kay Arid. Hmm, Nasaan na ang mga kasamahan ninyo, bata? Bakit kayo-kayo lamang ang nandirito? Sagot naman agad nitong si Arid na tumalim na ang pagkatitig doon sa kapitan ng lugar ng Bintangan. Hindi na mahalaga ang mga bagay na iyon kung nasaan man ang aming mga kasamahan. Kami ang mga nagbabantay dito sa pwestong ito. Ano ngayon ang kailangan ninyo, Kapitan? Huwag kayong mag-alala. Nakatapak pa rin kami sa lupang sakop ng lugar ng Kanlasog at hindi kami nangingialam sa lugar mo. Hindi inaasahan nitong si Kapitan Tiboy ang mga pinagsasabi nitong si Arid sa kanya. Para kasing galit ang tono ng dalagita at parang iniinsulto sila nito. Kaya sagot naman nitong si Kapitan Tiboy na napatitig doon sa dalagita. Mukhang masama ang tabil ng dila mo, bata. Nagpunta ako dito para balaan kayo. Bukas ng umaga, kapag makikita ko pa ang mga kubol na nandirito, hindi ko na kayo pagbibigyan pa. Papatayin ko na kayong lahat. Huwag kayong mangialam sa mga problemang hindi sa inyo. Sagot naman itong si Arid. Ganun ba? Tulad ng mga ginagawa mo doon sa nasasakupan mong lugar ng Bintangan. Huwag kang magbanta, Kapitan, dahil hindi ako natatakot. Ngunit hindi na pinansin pa nitong si Kapitan Tiboy itong si Arid. Sumipol na lamang ito na parang ibig ipahiwatig doon sa mga aswang na kasama nila na nandoon sa paligid ng kakahuyan na gawin na nito ang kanyang iniutos. Tumalikod na ang tatlong matatanda. Bilang abiso iyon na kailangan na nilang umatake sa kanilang pag-alis. Ang kasamang dalawang matanda naman ngayon nitong si Kapitan Tiboy ay ang kanyang dalawang mga kapatid. Hindi sumama ang isa pa sa mga ito dahil isa ito sa nakatukang magbabantay doon sa minahan ni Don Facundo. Habang naglalakad naman itong si Kapitan Tiboy, agad nawika nito sa kanyang mga kapatid. May nagmanman sa ating mga kilos at galaw na nasa paligid lamang. Ngunit hindi pa oras ngayon na labanan natin ang mga ito. Kailangan muna natin na makaalis. Tumango lamang din ang dalawang matanda na kasama ni Kapitan Tiboy at pagkatapos pumasok na ang mga ito doon sa kanilang mga sasakyan. Doon sa kabilang sasakyan ang dalawang kapatid ng kapitan. Samantalang itong si Kapitan Tiboy doon naman ito sa kabilang sasakyan. At pagkatapos agad na pinaharurot nila ito papaalis doon sa lugar.
Ngunit ang laking gulat nila ni Arid, makalipas lamang ang ilang mga segundo, maging sina Nanay Candida at Botyok na sa mga pagkakataon na iyon gulat na gulat, mariin lamang na nagtatago sa likod ng malaking puno ng kahoy ang dalawa at minatyagan ng palihim ang kilos ng grupo ng kapitan. Gulat na gulat ang mga ito dahil walang ano-anong ibinangga ng magkakapatid ang dalawang sasakyan doon sa puno ng kahoy na nasa gilid lamang ng kalsada. Sa lakas ng pagkabangga, biglang sumabog pa nga ang mga ito ng napakalakas na sobrang ikinagulat naman ng grupo nila ni Arid at nila ni Nanay Candida nang makita nilang nagliliyab na ang dalawang mga sasakyan. Hindi makapaniwala sina Botyok sa ginawa ng kapitan at ng dalawa nitong mga kasamang matanda. Palaisipan sa kanila kung bakit ginawa ang mga iyon ng kanilang mga kalaban. Agad naman na sinipat nila ni Nanay Candida at Botyok ang kinaroroonan ng mga nagliliyab na mga sasakyan dahil sa kanilang isip kahit papano kung namatay man ang tatlo, maaaring makikita pa rin nila ang mga katawan ng mga ito bago tuluyan na masunog at magiging abo. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali at nang tuluyang makalapit na ang dalawa na sina Botyok at Nanay Candida doon sa nangyayaring pagkasunog ng dalawang sasakyan, nagtataka ang mga ito dahil wala na doon ang tatlong mga matatanda, na wala na din ang presensya ng mga ito at walang palatandaan na nandoon pa ang mga ito doon sa paligid. Wika nitong si Nanay Candida kay Botyok. Mukhang sinadya ng mga ito na ibangga ang kanilang mga sasakyan. Sasakyan ito ng bayan at hindi nila pagmamayari, kaya mukhang walang pakialam ang mga ito. Mukhang ginawa lamang nila ang bagay na iyon para ipakita kung gaano kalakas ang kanilang mga usal na kahit na sa pagbangga pa lamang ng kanilang mga sinasakyan, nagawa pa rin ng mga ito na makalayo agad ng ganon kabilis na hindi agad napapansin natin. Ngunit hindi pa rin magpapakampante ang mga ito dahil batid nila ni Nanay Candida at Botyok na nandoon pa ang mga aswang sa paligid. Wika naman itong si Botyok. Nanay Candida, sa tingin ko, kaya na nila ni Arid ang mga aswang at ng mga bata na nasa paligid. Nandyan pa sina Lolo Baston at Mako. Sa ngayon, kailangan na natin ng balikan ang lugar ng kapilya. Mas marami ang mga taong nandoon. Baka maraming mabibiktima ang mga aswang na nandoon ng mga inosenteng mga tao. Kanina pa umaaligid ang mga aswang na iyon at nakakatiyak akong may binabalak na masama ang mga ito.
Napagtanto naman agad itong si Nanay Candida na tama itong si Botyok, kaya agad na pumihit na ang mga ito na iniwan na muna ang dala nilang kariton. Napakabilis na tumakbo ang dalawang papunta doon sa kapilya. Samantalang sina Lolo Baston naman at Mako, tumigil na muna ang mga ito doon sa likod ng mga kakahuyan at minanmanan na lamang ang walong mga aswang na nagmamatyag din doon sa kilos ng mga bata doon sa mga kubol. Batid nila ni Lolo Baston na malalakas ang mga aswang na ito, lalo na ang dalawang kasamahan sa mga ito. Wika ng matanda doon sa kanyang kasamang alalay na si Mako. Mako, alalayan na lamang natin ang mga bata kung magkakaroon man ng bakbakan. Mukhang nagkakamali ang mga aswang na ito sa kanilang pinunterya. Inaakala siguro ng mga demonyong ito na mga ordinaryong bata lamang ang nandoon sa mga kubol. <laughs> Samantalang ang grupo naman nila ni Arid, nang makita nila ang pagsabog ng dalawang sasakyan doon sa mga puno ng kahoy, agad na nag-iimbestiga din ang mga ito at hindi na nila napansin ang presensya nila ni Nanay Candida at Botyok. Kasama nitong si Arid ang tatlong mga bata na sina Utoy, Abu at Bituin sa pagpunta doon sa mga kakahuyan. Ngunit nang tuluyang makalapit na mga ito doon sa dalawang mga sasakyan na patuloy pa rin na lumiliyab. At matapos na maaninag ang buong paligid, walang nakikitang mga nasusunog na katawan ang mga ito. Kaya wikang paanas nitong si Arid. Nasaan na kaya ang kapitan at ang dalawa niyang kasama? Nasaan na ang tatlong mga matatanda? Bakit biglang na lamang nawawala ang mga ito? Sagot naman agad itong si Utoy. Mukhang sadya ang mga ito, Ate Arid, at mukhang may mga nilalang na umaligid din sa ating kinaroroonan. May naaamoy akong kakatwang mga baho. Nakakatiyak akong bukod sa atin, may mga iba pang nilalang ang nasa paligid. Maaring nasa loob lamang ang mga ito ng kakahuyan. Wikang tanong naman agad nitong si Arid. Batid kasi ng dalagita kung gaano kalakas ang pang-amoy nitong si Utoy. Ano ang ibig mong sabihin, Utoy? Ate Arid, may mga aswang ang umaaligid at nakakatiyak akong kasamahan ang mga aswang na ito doon sa tatlong matatanda. Tara na, kailangan na natin na bumalik tayo doon sa mga kubol.
Batid din itong si Arid na nakatakas na at nakalayo na ang tatlong matatanda at sinadya ang mga bagay na iyon. Kaya walang sabi-sabing agad na naglalakad na ang mga ito pabalik doon sa mga kubol. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, makailang hakbang pa lamang ang mga ito, agad na nilang nasipat ang tatlong mga bulto ng tao na nandoon sa gilid ng mga puno ng kahoy na madadaanan nila sa pagbabalik doon sa kanilang mga kubol. Kaya napahinto ang mga ito sa kanilang pag-usad at wika nitong si Utoy. Mukhang hindi tayo pababalikin doon ng ganon kadali doon sa ating mga kubol, Ate Arid. Hinaharangan na tayo ng mga demonyong ito. Kaya sagot nitong si Arid na nakita na din ang bulto ng mga nilalang at bukod pa sa mga ito, naramdaman na din niya ang mga presensya ng iba pang mga kasamahan ng mga ito na nandoon lamang doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Ang wika naman nitong si Arid na pinaringgan ang mga aswang na nasa paligid. Huwag na kayong magtatago dahil kahit na magtatago pa kayo sa kadiliman, amoy na amoy ko pa rin ang mga umalingasaw ninyong baho. Matapos na masabi iyon nitong si Arid, nakakarinig na ang mga ito ng mga pag-angil at ilang sandali lamang mayroong nagsasalita galing sa kanilang likuran. Paglingon ng mga ito, tatlong mga nilalang na naman ang nandoon at naglalakad papalapit sa kanilang kinatatayuan. At wika agad ng isa sa mga ito sa kanila. <laughs> Mukhang hindi kayo mga ordinaryong bata. Ngunit gayon pa man, kailangan namin kayong tapusin alinsunod sa utos ng kapitan. <laughs> Wala kaming pakialam kung mga bata pa kayo. Sa bagay, mas masarap ang laman ng mga bata. Matagal-tagal na din ang lumipas na hindi ako nakakatikim ng preskong laman ng bata. <laughs> Huwag na kayong mag-iyak sa takot dahil mabilisan ang aming gagawing pagpatay sa inyong lahat. Sagot naman itong si Arid na hindi nagpatinag sa presensya ng mga aswang. Hindi na nakapagtataka ang mga bagay na iyan dahil batid na namin kung gaano kasama ang kapitan ninyo. Huwag kang magiging kampante, aswang, dahil hindi kami ganon kadaling talunin. Matapos lamang ang pagkawikang iyon nitong si Arid, agad na inaabisuhan niya ang kanyang mga kasamahan na tapusin na nila ang mga aswang na nasa paligid. At muling wika nitong si Arid.
Utoy, walo lahat ang aking mga nararamdaman ng mga kampo ng demonyo na nasa paligid. Malalakas ang mga ito, kaya mag-iingat kayo. Bituin, Abo. Ilang sandali lamang agad nang lumundag itong si Arid. Paikot ito sa ere. At sabay naman ng kanyang pagbagsak sa lupa, agad na binunot nito ang kanyang dalang pana at sigaw nito sabay puntirya doon sa itaas ng mga puno ng kahoy ng kanyang pana at bumira agad itong si Arid. Nasa itaas pa ang ating mga kalaban. Mag-iingat kayo. Marami pa ang kanilang bilang na nasa paligid. Samantalang ang tatlong mga bata naman, biglang umigpaw na din ang mga ito. Itong si Utoy, agad na pumihit ito papunta doon sa kanilang likuran at agad na inaatake habang umaangil ang mga aswang na nandoon sa kanilang likuran. Sina Bituin naman at Abo, mabilis nang tumakbo ang dalawa papunta doon sa kanilang harapan. Kasabay din ng paglatag ng mga usal nitong si Bituin na nagiging sanhi para mapatigil sa pagkilos ang tatlong mga aswang na nandoon sa gilid ng mga puno ng kahoy. Napatigil ang mga ito ng ilang mga segundo. Ang mga aswang naman na nandoon sa itaas ng mga puno ng kahoy napapaangil at napangasab ang mga ito nang biglang sumagirit sa kanilang kinaroroonan ang mga palaso galing doon sa dalagitang si Arida. At kamuntikan na sanang matamaan ang mga ito ng mga pagbira, ng mga pagpana nitong si Arid. Agad na lumundag ang mga ito at pinalibutan nila ang dalagitang birador. Mabilis naman na gumagawa ng mga usal ang mga ito. Gumawa ng mga usal ang mga aswang pambasag sa mga usal naman na ginawa ng mga bata at sinubukan nilang ipako sina Arid at itong si Utoy. Dahil sa bilis ng ginawa ng mga ito, halos hindi nila masundan ng kanilang mga mata ang kilos ng dalawa. Kaya balak ng mga aswang na ipako sana ang mga ito sa pamamagitan ng kanilang mga usal na tigalbo. Ngunit kasama nila ni Arid itong si Bituin. Agad na nawasak at nakontra ng batang babaylan ang ginagawang mga usal ng mga aswang. Kasama kasi nila ang batang si Bituin na malakas ang karunungan pagdating sa mga usal at mga orasyon. Parang mga pusa ang mga ito sa kanilang mga pagngasab habang nakipaglaban ang mga ito kay Utoy at Arid. Ngayon, napatunayan na ng mga aswang na hindi mga basta-bastang bata lamang ang kanilang kaharap ngayon. Sa ilang sandaling labanan, nabatid agad ng mga ito na nagtatangan din ng kalakasan ang mga batang ito pagdating sa mga usal.
Sa mga sandaling iyon, nakahanda naman sina Lolo Baston kung sakaling kailangan ng mga bata ang kanilang tulong. Nag-iingat din kasi ang matanda dahil baka may mga kasamahan pa ang mga aswang na ito at minanmanan lamang ng mga kalaban ang kanilang mga kilos at galaw, ang kanilang mga kalakasan para mapag-aralan. Nakita din kasi ng dalawa ang ginawa ng kapitan at ng dalawa pang matanda doon kanina sa kanilang mga sasakyan na binangga doon sa mga puno ng kahoy, sumabog at nagliyab. Namangha din itong si Lolo Baston nang biglang mawala ang mga ito doon sa mga nagliyab na mga sasakyan na pati ang kanilang mga presensya naglaho na parang bula. Ilang sandali pa, naabot na nitong si Utoy ang isa doon sa mga aswang. Mabilis man kumilos ang mga ito, ngunit kakaiba din ang bilis ng batang kalahating halimaw na si Utoy. Naabot na ito ni Utoy galing sa likuran at kinubawan na ito. Mabilis naman na naglulundag ang aswang papunta doon sa mga puno ng kahoy at umakyat na ito na parang pusa, habang pilit na kumawala ito sa pagkakubabaw ni Utoy sa kanya. Sumunod naman agad ang isa pang aswang para tulungan ang kanyang kasama. Doon sa itaas, sa sanga ng mga puno ng kahoy, pinilit ng aswang na maabot itong si Utoy galing sa likuran na panay na ang ginawang pagkalmot ng bata sa kanyang katawan. Sa lakas pa rin ng aswang, nagawang makahulagpos pa rin ito sa pagkakubabaw ng bata at sinubukan na pagkakalmutin din itong si Utoy. Angil ito ng angil dahil sa galit. Sa puntong iyon, may mga sugat nang natamo ang aswang. Nakipagkalmutan naman ang bata na parang mga unggoy na nagpalipat-lipat ng pwesto doon sa mga sanga ng puno ng kahoy ang mga ito. Nang dumating na ang isa pang aswang, agad na nagbato ito ng mga usal na nagiging dahilan para manghina bigla ang katawan ng batang halimaw na si Utoy. Mabuti na lamang at nahulog itong si Utoy at hindi ito tinamaan ng mga pagkalmot ng dalawang mga aswang. Ngunit mabilis naman na bumulusok ang dalawang mga aswang para sundan ang batang si Utoy at para tapusin na ito. Makalipas naman ang ilang mga segundo, bago nila maabot ang batang si Utoy, agad na nakabawi na ng wisyo ang bata na mabilis na lumambitin doon sa sanga ng puno ng kahoy sabay ng papasalubong na pag-atake doon sa dalawang mga aswang na bumulusok papunta at papaatake na sana sa kanya. Agad na napuruhan nitong si Utoy ang isa na gulat na gulat sa mga pagkakataon na iyon. Inaakala kasi ng mga ito na hindi na makakabawi ng wisyo ang bata sa malakas na pamakong usal na tumama nito.
Ngunit sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakabawi ng wisyo ang batang si Utoy. Tinamaan sa dibdib ang isang aswang ng mga matatalas na kuko nitong si Utoy at pagkatapos agad na dinakma ang liig ng isa pa at dinala na ito at binitbit ni Utoy sa paglundag doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Parang mga kinatay na baboy na ang boses ng mga ito at mga pag-angil. Parang mga paniki din ang mga ito na naglambitin doon sa mga sanga ng puno ng kahoy habang naglalaban at nagpalipat-lipat. Ngunit mas nangingibabaw pa rin ang lakas ng batang si Utoy. Napalayo na ang kanilang bakbakan ng mga aswang at nitong si Utoy na napunta na doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Arid, nagpapatuloy na din sa labanan ang mga ito. Kahit na mas marami ang bilang ng mga aswang doon kumpara sa kanila, mas nakakalamang pa rin sina Arid kontra sa mga ito. Malalakas din ang mga aswang, ngunit sa bilis at lakas ng mga usal, mas nakakalamang pa rin ang apat na mga bata. Dahil na rin sa presensya nitong si Bituin na malakas ang mga karunungan pagdating sa mga aspitong usal at sa presensya din nila ni Arid, Abu at Utoy na malakas din sa aspitong pakikipagkumbate. Sa tagal nang nakikipaglaban ang mga ito, sanay na ang mga bata sa mga mas malalakas na mga aswang at mga kalaban. Kaya na nilang tapatan ang mga ito, hindi lamang sa bilis, sa lakas, pati na rin sa lakas ng mga usal. Makalipas ang ilang mga sandali, habang lihim naman na nagmamasid at nagmamatyag sina Lolo Baston at Mako doon sa nagaganap na bakbakan, wika ng matanda. Kakaiba talaga ang lakas ng mga batang ito, Mako. Unang nakasama natin ang mga ito doon sa isla ng Pulo at ipinapakita ng mga ito ang kanilang kakaibang kalakasan kahit na sino man ang kanilang makakalaban. Sa tingin ko, malaki ang papel na ginampanan ng matandang babaylan na si Candida kung bakit ganito na lamang kalakas at kadeterminado ang mga batang ito. Hindi mo makikitaan ang kanilang mga pagmumukha ng pagkatakot o pagkatinag. Ang batang si Bituin, bukod kay Akiko, napakalakas din ang kanyang kakayahan pagdating sa mga orasyon at mga usal. Nagagawa niyang mapagalaw ang mga baging na nasa paligid. Maya-maya kunti, Mako, kapag hindi agad natatapos ang kanilang bakbakan, sa tingin ko, kailangan na natin na sumali sa labanan. Ang sagot naman ng alalay nitong si Lolo Baston na si Mako.
Iyan din ang aking hinihintay, Lolo Baston. Totoo ang mga pinagsasabi mo. Napakalakas ng mga batang ito. Sa ilang taon kong nakipaglaban at sa pagsama sa iyo, ngayon ko pa lamang nakatagpo ng ganitong kalakas ng mga bata. At hindi lamang ang mga ito, Lolo Baston. Lalong-lalo na ang magkakapatid at mga apo ni Nanay Candida, sina Botyok, Buno, Akiko at Abo. Ang apat na mga batang ito, darating ang pagkakataon na sila na ang kataktakutan hindi lamang dito sa isla, pati na sa iba't ibang lugar at sa mga karatig na isla. Masaya ako ngayon, Lolo Baston. Hindi ko inaasahan na makakasama ang mga batang ito. Darating ang mga araw na magiging mapayapa na ang islang ito dahil sa mga batang mandirigma na ito.